Nabrihan na nako ang oil can. Unya, nagsamad-samad si ako. O, naghimo pa jud ko og pipe. Ambot og matama ba ni. But wait. Chan charan! Nasimento na nako siya. Unya, nihiwi na ang pipe. Pero sige lang og dili na okay ako nakambyuan. Na siya ang result. Pagka next day, tsa, may gani init. Bago ko maadtog meeting sa akong anak, ako pa nang giplanuhan kung unsaon pagtanggal nako anang balde. Pero wala na ko'y laing choice. Kailangan nako siya bukakon. Kay ngano, ngita sa tag mga kuan, tawag gani, mga tools tools nga para makabuak sa kanang balde nga akong gibutang. Mm, gilugit na nako. Natipak ko gyud na siya gamay pero okay ra. Kay maningkamot ta, tugnaw ba? Um, isog siya ang og lugit-lugit pero nakaya ra man ako na after kuan, pero wala na nako nagkay naglisod man gud ko. After thirty minutes, ay thirty minutes ay wala na, mga fifteen minutes tanggal na gyud nako siya. Na basag ang kuan oy, ang balde nga akong gisulod dira, pero medyo okay ra man siya. Dili ko katuo nga makabuhat ko ani. Char. Gayong lang nipis ang kanang screen ayaha. Ako na siyang butangan og kanang medyo baga-baga nga kanang pipes. Wala man gud ko'y pangputol. Kana siya, ako na siyang gilingin kay mauna akong ibutang diha or akong patungan og kaha sa taas. And that's all. Nga magpaugahon sa nako.